Na lang ako kasi I just turned 30 po and na-realize ko po, ang dami ko pong reflection kasi nung nag-30 po ako na parang, oh my God, 10 years na po akong nag-work, ganyan.
Oo. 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 Mm.
So nag-reflect po ako kaya medyo <laughs> emotional po ako.
Mm. Oo. So Aya, mula nung ikaw ay pumasa, nag-viral, tapos nagtrabaho, ang kasunod na nun ay ang pagsuporta sa buong pamilya. Okay, breadwinner. Pag sinabing breadwinner, wala sa kanilang kumikita, ikaw lang.
Wow!
Yes po, sir.
Ikaw, anong pananaw mo, Miss Beverly Salviejo? O, ikaw ba ay responsibilidad ng anak mo?
Alam mo, yung pagtingin ko sa pag-aaruga natin sa ating mga magulang ay hindi responsibilidad o obligasyon. Ito ay paraan natin para ibalik sa Creator ang pagpapasalamat.
Mm. Mm.
Kasi the parents, binigay sa atin yan ng ating Panginoon bilang representatives niya dito sa earth para, oh, eto, meron akong bagong nilalang.
Mm. Mm.
You take care, you i-nurture mo yan.
Alagaan mo. Mm.
Is giving back to the Lord kung ano yung ibinigay niyang blessings sa atin, pagpapasalamat.
Mm. Mm. Okay.
Yung pag-nurture, hindi lang sa ating mga magulang, kung hindi, as a matter of fact, for anybody else. Kaya ang ganito yan eh.
Mm.
Lahat ng blessings, may kaakibat ni responsibilidad yan.
Mm. Okay. So if you feel blessed, you want to be a blessing to others.
Of course.
Okay.
And our parents, blessing yan eh.
Mm. Ikaw, Aya, hindi ka ba dumating sa puntos na napapagod na ako ha, ang dami yung requirements, ang dami yung demands, ang dami yung, ang bigat nyo. Nabigatan ka ba ever? To you?
Personally po, sir, may times po na nagbe-breakdown ako kasi mabigat.
Mm.
Pero never ko siyang pinaalam sa family ko. Kumbaga, magbe-breakdown ako ng mag-isa, iiyak ko siya, lalo pag, <laughs> iyak ako.
<laughs> Lalo pag...
<laughs> Ayan. Lalo kapag yung alanganing oras, nasa bus ka, tapos hindi ko alam kung ano yung dadatnan ko dun sa lugar na pupuntahan.
Mm.
Tapos naiisip ko sila, parang natutulog, ganyan, ng safe.
Mm.
Parang nawawala naman po yung bigat, at least nabibigay ko po yung comfort sa family ko.
Mm. Mm.
So na lang kasi I just turned 30 po and na-realize ko po, ang dami ko pong reflection kasi nung nag-30 po ako na parang, oh my God, 10 years na po akong nag-work, ganyan.
Oo. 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 Mm.
So nag-reflect po ako kaya medyo <laughs> emotional po.
Mm. Oo. Wala kang pinagsisihan na binigay mo lahat.
Wala po sir, kasi feeling ko deserve po nila lahat ng yun.
Pero ang tanong, may natira ba sa'yo?
Marami naman po sir, kasi the more po akong nagbibigay sa kanila is marami naman pong dumarating na blessings po lalo.
Lagi ko pong sinasabi, kahit na kanino, lalo na yung mga nagsasabi na ang hirap-hirap ng trabaho, ang ganito-ganito. Sabi ko, busy is good. You are so blessed.
Busy is good, yeah. It's a good problem.
Oo, you are so blessed na meron kang pagkakakitaan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ang mahirap yung wala kang trabaho.
Tama! <laughs> Tama.
My God, yung nakatenga ka lang sa bahay, hindi mo alam kung saan mo kukunin ang panggastos mo.
Oo. Correct.
Be careful kung ano yung ikino-complain mo kasi baka mamaya tanggalin sa'yo.
Mm-mm. Minsan, hindi ka na makapagbilang ng blessing mo kasi busy-busy kang magbilang ng blessing ng iba.
<laughs> Yeah.
Diba? Wala namang mainit na usapan yan ngayon sa social media kung responsibilidad ba talaga. Well, yung salitang responsibilidad kasi, ano yun, personal. Kasi siguro, Aya, worth din naman yung binibigyan mo ng tulong. Kasi ang kapatid mo, ang sisipag mag-aral.
Yes po, sir. Tapos yung magulang ko po talagang ginapang po nila kami.
Oh. Mm.
I believe kasi kaya kami naging mahirap. Hindi dahil sa parang naging pabaya silang magulang.
Mm.
Parang victim din po sila ng circumstances nila. Hindi po sila nakapagtapos ng pag-aaral. Wala pong better opportunity.
Mm.
Sa akin naman po, sir, na nagsikap po akong mag-aral, talagang decision ko lang po yon na gusto kong i-break yung generational curse.
Mm.
Ang ganun.
Mm.
So, hindi,
Curse talaga, oh.
No, curse.
yes.
Sumpa talaga ang tingin niya doon, oo.
Opo. Hindi ko po alam kung ambisyosa lang po ba talaga ako, pero ayoko po talaga kasi mamatay na mahirap.
Gusto mo i-break, oh. Mm.
Yun po talaga yung mindset ko nung bata pa po ako.
Mm.
Kasi nakita ko nga po yung pinagdaanan ng parents ko.
Oo.
So parang hindi, tama po si Ma'am Bebs, parang hindi naman po talaga din nila na-impose sa akin na responsibilidad ko po sila.
Mm.
Pero ginawa ko po siya out of love kasi yes po, kusa ko po siyang ibinigay.
Mm. Hindi nila hiningi. Ibinigay mo.
Opo.
Na-appreciate ba nila?
Sobra po.
Oo.
Kasi hindi po nila sinasabi sa akin personally, pero the way po nila ako ikwento sa ibang tao, nararamdaman ko pong proud na proud sila na nagbago na po yung buhay namin.
Oo. Mm. Maganda rin kasi siguro to Bebs kasi may means siya eh. Tapos may appreciation pa. So maganda yung combination.
Oo. True.
Kasi minsan may sitwasyon,
May means ka nga kung minsan naman tapos walang appreciation.
yun ang masakit.
Ang sakit nun.
Yes, yun po yung masakit.
Ang sakit nun. Oo.
Oo. Totoo yan.
Oo.
Kung minsan, bibigyan mo ng pera pagkatapos isusugal.
Hmm.
O kaya ipang-iinom, ipang-bibisyo, di ba?
Oh, oo.
Pinulusta yung pinaghihirapan mo, wala silang respeto sa kung ano yung pinaghirapan mo.
Yun. Yun ang maganda. Maganda siguro ma-realize yun. Kung bibigyan ka, respetohin mo yung pinanggalingan nun.
True.
Oo.
Yung ano, yung hirap na kaakibat nun.
At minsan, applicable yan, hindi magulang pinag-uusapan.
Mm-mm.
Kapamilya, mga kamag-anak.
Mm-mm. Mm-mm.
O, di ba minsan, alam niyo, mahirap nga yung, mahirap balansehin yan eh. Kasi you don't have enough for everyone eh. There is so much for everybody, pero there is not enough for everyone.
May lilipat ng bahay. Dala niya ang mga positibong balita.
Pag-uusapan po natin ang mga may kinalaman sa inyong buhay, sa inyong negosyo, at sa maraming bagay na nakakaapekto sa ating buhay bilang mga Pilipino.
Abangan ngayong linggo alas 8 hanggang alas 9 ng umaga.
Ito po si Carl Balita, maunlad ka Filipino, mayaman ka Pilipinas.
Dito sa DZXL News 558 kHz RMN Manila.